Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng Nightline News tungkol sa pahayag ni Secretary Remulla, uh, yung kaso niyang nakabinbin sa Ombudsman, yung isinampa ni Senator Imee Marcos. Ito, meron siyang motion para hindi ma maharangan yung kanyang uh, application sa Ombudsman, uh, position sa Ombudsman. Okay, news update. D O J Secretary Boying Remulla will file a motion to resolve to the Ombudsman in relation to the administrative and criminal charges filed by Senator Imee Marcos against him <coughs> and some members of the cabinet. This is related to the illegal arrest and bringing of former President Rodrigo Duterte to The Hague, Netherlands. Remulla insists that they have only done their duty to the nation. Okay? Trabaho lang daw nila eh. Ah, ito ang kanyang eksaktong pahayag. Trabaho namin yan. Sabi niya. To keep the country stable, to prevent violence, to prevent the happening of any untoward acts. And I think that we are able to peacefully bring him out abroad to face the charges against him without hurting anybody physically. Yan. Yan tayo magano yung hurting anybody. I think that that is the most important thing. It's the most peaceful way of doing what had to be done. Okay? So, ayan. Interesado talaga si Secretary Remulla na maalis, marisolba, maklear na ba ang kasong ito para walang harang yung kanyang application na magiging ombudsman. Okay, so trabaho lang daw niya, nila, silang limang nakasuhan. Anyway, kung yan ang paniniwala ni Secretary Remulla, so be it, but In the hearts of minds of, I believe, millions of Filipinos na nagmamahal kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ako, hindi ko yan makakalimutan for a long, long time at ipapasa ko sa aking mga, ang aking mga anak, alam nila, mga apo, maliliit, ipapaliwanag ko sa kanila na isa sa mga pinaka, I don't know, how will I describe it? Traidor, dating Pangulo, dadalhin mo sa ibang bansa, ibang korte na hindi mo sinunod ang legal processes. Klaro sa rules ng I C C na dapat si Tatay Digong dalhin muna sa korte. Oh, nung wala pa itong pangyari, nung March eleven na pagkuha kay P R R D, pagkidnap, sinasabi niya yan sa mga interview na dapat ang local court muna ang magpasya. Kung sakaling may warrant of arrest, sinasabi ni Secretary Remulla, kung may warrant of arrest ng I C C, dapat idadaan sa korte at ang korte magdetermine ang validity and everything bago nila makuha si P R R D. Ganon. Sinasabi niya yun na may napanood akong interview niya. <laughs> Ngayon, nung dumating na yung actual incident, yung warrant nga, wala pa eh. Binasa lang sa cellphone ni General Torre. O, wala na. Siya na daw yung competent legal authority. <laughs> Dahil D O J na daw ang ano, yung gagawin sana ng korte, siya nang gumawa. O, kaya, ayun. So, ginawa daw nila ang trabaho nila. So be it. But again, I tell you, in the hearts and minds of millions of Filipinos na nagmamahal kay P R R D, tayong mga D D S, hinding-hindi natin yan makakalimutan. So, let's pray. Uh, itong ombudsman ngayon, uh, kay according to Senator Imee, yung si Attorney Vargas ang acting ombudsman, grabe daw ang pressure. Sabi nga ni Senator Imee, mayroon pang suhol para mabigyan na ng clearance para maresolbar na itong, itong kasong ito para walang sagabal sa pagiging ombudsman niya. Nakakatakot po yung isiniwalat ni Senator Imee sa press conference niya kanina na Uh, plan, plan A, sabi nila, sabi ni Senator Imee, Plan A, yeah, People's Initiative, Charter Change, failure. Hindi naging Prime Minister yung isang tao dyan na gustong-gustong mangulo. Plan B, impeachment. Oh, wala rin. Ibinasura ng Korte Suprema. Kahit mag uh, <laughs> sampa ulit sila next year, wala rin. Kasi nga, sa dami ng mga senador sa Senado na nakahandang mag-acquit kay V P Sara. Kaya ito na, Plan C, Ombudsman. Sabi ni Senator Imee, pagdasal po natin ang ating bansa kasi gusto daw nila na makulong si V P Sara bago mag twenty twenty-seven through sangkatutak na kaso sa Ombudsman. Para once and for all, maalis na si V P Sara sa landas nila sa politika, ma-disqualify na nila sa pagtakbo sa twenty twenty-eight kasi nga siya talaga ang nangunguna sa mga surveys. Okay. May nabasa kong post kanina, <coughs> survey, uh, I think Tangere, si Mayor Vico Sotto lang daw, Sotto, Vico Sotto. Kung tatakbong presidente, siya lang ang may pag-asang pwedeng makalaban, yung pwedeng magbigay ng big challenge sa presidency against kay V P Sara. All others, wala na. Lalo na yung Speaker Martin Romualdez, si Senator Risa Hontiveros, malayo sila. Kaya understandable itong gagawin nila, Plan A, Plan B, Plan C, Ombudsman. So magdasal po tayo na mabigyan ng right guidance, wisdom, strength ang bagong ombudsman na gawin niya kung ano ang tama, na hindi siya magpa-pressure, hindi siya mabayaran kung ano pa man dyan. So God save the Philippines. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng mga yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Si Uncle ang natagaan og yero. So magto na mag-atop ni siya sa iyang gipatindog nga iyang balay. Mao na ni ang gipatindog ni Uncle nga iyang balay nga mao na ni ang iyang atupan karon sa nahatag nga natabang sa iyang nga yero.
Ug karon human na gyud og pag-atop si Uncle sa iyang balay. So maayo na gyud nga tan-awon. So nindot na gyud nga tan-awon ang iyang balay karon nga mahuman na. Ug mo ni siya ang natabangan namo gyud si Uncle.
Ah, salamat sa ah, Ginoo o ah, salamat sa naga-sponsor aning uh, sin nga nakaatop ra gyud ko aning akong ah, balay ug uh, manginaot ko nga ah, daghan pang mga panalangin nga moabot sa sponsor ug uh, mahimong uh, daghan pa pud tawo nga matabangan aning uh, uh, gibuhaton nga pagpanghatag aning uh, mga sin.
Mm.
So salamat kayo og uh, dalaygon ang Ginoo. Salamat kayo sir sa inyong tabang ug uh, manginaot ko nga ang Ginoo kanunay gyud magbubo sa iyang mga panalangin kanato nga tanan.
Mm.
Og uh,
Salamat, Kol.